Okay guys, meron tayo rito nga Mitsubishi Adventure. Yan, bali ang issue nito guys, itong kanyang dome light. Yan, hindi gumagana kapag binuksan ng pinto. Dapat yan guys, kapag binuksan ng mga pinto, yung apat na pinto, dapat iilaw to, itong dome light. Yan, tapos ito guys, ang sabi na ito si sir, dinala niya raw sa pagawaan ng mga car accessories, sa mga gumagawa ng alarm. Yan, ito yung ginawa oh. Yan, kaya yung tinanggal ko to guys, nandito siya. Yan, nakaipit dito. Yan ito. Kumbaga, naremedyohan lang para gumana to. So, sir, hindi rin gumana yung nilagyan niyan.
Wala, sir.
Wala rin.
Kailangan mo i-switch pa sa loob para magbukas yung ilaw.
Para umilaw lang. Yan, ito guys, bibigyan ko lang kayo ng idea. Yan, ito guys, papakita ko sa inyo. Sa mga merong Mitsubishi Adventure dyan, gasoline engine o diesel engine. Yan, ito guys, tuturo ko sa inyo kung alin ang nagiging problema dyan. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, ito guys, yung likod ng sasakyan. Yan, ito lang guys ang babalatan nyo. Yan. Sir, saktong-sakto yung binalatan ko, di ba? <laughs> Sakto. Tumbok na tumbok, sir, no? Yan, ito guys, meron yan dito. Na panlock dito. Yan, nakatornilyo yan dyan. Metal screw. Tatanggalin nyo lang to guys. Tapos, balatan nyo. Yan, kapag nabalatan nyo yan, ito makikita nyo. Bubungad to sa inyo guys. Itong mga wire na to. Yan. Rek! Rek, saglit, Rek. Meron cutter. Cutter. Yan, pakita ko sa inyo guys ha. Yan, ito guys yung kulay green na may guhit na pula. Yan yung linya niya para sa mga door switch. Hawakan mo, Rek. Yan, bali ito yan guys. May balot siya na ganyan. Yung parang electrical tape na parang goma. Dito yan guys nabubulok. Yan, nabubulok siya. Kumbaga pinapasok ng tubig, nabubulok na. Yan, ito yung nangyayari sa kanya. Nagko-corrosion. Kaya ngayon ang gagawin nyo, ganito lang. Yan, balatan nyo lang. Sir, paabot nga yung wire dyan, sir. Yan, balatan nyo lang to guys. Yan, bali tatlo. Yan, yung isa nito guys, papunta sa likod. Tapos ito naman, papunta naman dito guys. Sa kabila. Yan, dito sa kabilang pinto. Dito siya papunta. Ito naman, yan, diretso yan doon. Galing yan ng harap, umikot lang yan.
Sa mga merong Mitsubishi Adventure lang guys ha. Sa mga ibang sasakyan, iba-ibang wiring yan. Ito kasi guys, ha, master ko na itong mga ganitong linya kasi nagge-general wiring tayo nito. Matagal na to sir, hindi nagana?
Kinabit lang sir yung alarm.
Ah, yung kinabit lang yung alarm. Tapos nagkaloko-loko na. Pero nagkataon lang yan sir. Yan, testing natin guys. Yan. Bali, gitna guys ang door switch niya. Sige sir, pakisarado nga sir. Pati yung kabila. Sir, pati yung kabila. Yan, tignan natin guys kung gagana itong kanyang kabilang ano. Kaya sarado natin to. Yan, okay na. Sir. Dito ka sir. Yan, kitang-kita naman guys. Gumagana na. Sir, dito ka sir. Ah.
Yun, nagana na lahat.
<laughs> Gumagana na lahat. Sarado natin dito. Dito naman tayo. Kaya, pipindutin ko to guys. Ito. Kaya, pinipindot ko. Ah. Yan, sa kabila tayo. Sarado natin. Ah, kabila. Okay. Oh, sir. Okay na. <laughs> Yan, bali ito guys. Ang ginawa ng sa car accessories, naglinya na ito. Papunta rito sa likod. Kaya nga lang, hindi rin naman siya gumana. Kaya, sa mga merong may mga Mitsubishi Adventure dyan guys, yun lang puntahan nyo ito. Yan, bali ito guys yung likod. Yan. Tapos ito yung likod sa pinto. Buksan nyo lang. Yan, dito nyo makikita yan guys. Sa mga merong Mitsubishi Adventure ha. Yan, aalisin nyo lang to guys, itong cover na to. Aalisin nyo lang, tapos alisin nyo itong para sa seatbelt. Yan, 17 na yabe. Tapos ito guys, alisin nyo lang to. Yan, naka metal screw yan dito. Yan, tapos ito, balatan nyo lang. Yan, makikita nyo itong tatlong wire na to. Yan, ito. Magkakasama yan. Yan, katulad nito yung binalatan ko. Yan, nagko-crossing lang yan guys. Bali, Mitsubishi Adventure guys. Yan, okay na. Problem solved. Sir, okay na sir.
Sir, all goods.
Baka meron kang babatiin. Shout out.
Shout out kay John Robert Mamano. Mag-out ka na, ma-Starbucks tayo.
<laughs> Yan, sir, thank you po. Okay guys, maraming salamat. Thank you. G.N.Paladin channel.